So talagang ginujuice namin yung, yung buto ng bulalo para uh, mas masarap yung sabaw. Napakarami ko nang natikmang bulalo. Kaya sabi ko, kung ako ay magkakaroon ng bulaluan, gusto ko ay merong ikakaiba doon sa sabaw ng aking bulalo. Sa mga aspiring na vlogger dyan, ano, ang matuturo ko lang sa inyo.
Anong masasabi mo dun sa mga nagbabash sa iyo? Sino ba talaga si Jigs T V E sa likod ng camera?
Take one. Hello mga kasakol, for today's episode yan, magmumukbang tayo ng Stairway to Heaven. Ako si uh, Diego de la Cruz o A K A Jigs T V E, isang food vlogger mukbanger at ngayon isa na ring negosyante. Ako ay merong two point seven million followers sa Facebook. Meron din akong three hundred thousand plus na subscribers sa YouTube and uh, kulang-kulang na four hundred thousand followers sa TikTok. Nakilala din yung channel ko uh, sa mga putok-batok na pagkain tulad ng lechon, lechon kawali, bone marrow. Kumain ako noon ng pitong kilo na bone marrow, balot. Yan. Basta yung lahat po ng klase ng putok-batok, nakain ko na. What's up mga kasakol? Nandito naman ang inyong katropang mahilig magsakol, Jigs T V E. For today's episode, meron po tayo ditong... Ako si Jigs T V E. Panoorin nyo ang aking kwento sa Tikim T V, YouTube. Um, itong uh, bulalo na matitikman nyo sa amin, yung sabaw nito is pinakuluan namin ng halos uh, twenty-four hours na naka-broiler siya, na tuloy-tuloy yung kulo nun. Kung nagpakulo kami ng alas kwatro ng hapon, ngayon, sa kinabukasan pa ulit ng alas kwatro ng hapon yon, yung sabaw na yun pwedeng gamitin at pwedeng timplahan. Ang bulalo namin dito is uh, baka. Uh, hindi kami gumagamit ng uh, kalabaw.
Kaya namin pinakukuluan ng ganun katagal dahil gusto naming lumabas yung linamnam, yung umami ng buto na ginagamit namin sa aming bulalo. Makasigurado kayo dito na yung laman na isineserve ng aming bulalo is napakalambot, na halos pag pinisi mo ng kamay na ganyan, no, mapipirat na siya sa sobrang lambot. Ang aming bulalo is may kasama siyang gulay, meron siyang dalawang klase ng pechay, pechay Baguio, and then yung pechay Tagalog na tinatawag. Tapos yung sabaw namin na ginagawa is medyo may kulay siya. Hindi siya katulad ng ibang uh, bulalo. Kaya siya nagkaroon ng kulay, inisip ko kasi uh, classic, bulalo, tapos dahil taga Batangas ako, kumbaga pinagsama ko siya, inilagay ko siya doon sa gitna. Parang may touch siya ng goto. So paghigop mo ng sabaw, may lasa siyang bulalo na classic, pero at the same time, malalasahan mo yung lasa ng gotong Batangas. Ito yung aking munting negosyo na naitayo ko dito sa Quezon City. Tara, tingnan natin. Ayan, bago kayo pumasok, makikita na ninyo yung menu. Ayan. Dito kayo pipili. Pagkapili nyo ng inyong orderin, dito kayo order. And then pagka-order nyo, siyempre babayad na kayo. And then papasok naman ta- uh, dito naman siya, at dito naman ipiprepare pagka-order nyo. And then papasok ngayon tayo dun sa ating dining. Papakita ko sa inyo. Yan. Ito, ito yung aming dining. Uh, thirty to forty persons yung pwedeng i-cater dito sa baba. At meron pa tayong itaas. Tara. Nagsimula ako sa food vlogging uh, two thousand twenty yun. Uh, kaya ko kasi naisip yung food vlog uh, dahil nung panahon na yun ay pandemic. Nawalan ako ng trabaho, nasa abroad ako noon. Uh, May nakapagsabi lang sa akin na dahil ako daw ay marunong sa camera, nakakaintindi ng kaunting editing, bakit hindi ko daw subukan yung uh, vlogging? Naisip ko kasi nung panahong yon, pandemic, anong vlog ang gagawin ko? Hanggang sa isang araw, napanood ko yung kumakain. Ah, akala ko nun, ano yun, madali, mahirap pala. Yung, yung mukbang, akala mo yung, yung uh, paggawa ng vlog na ganun is, is madali, hindi pala. For today's episode, kakain po tayo ng tatlong kilong chicharong bulaklak at isang kilo po yung maskara. Ito po, yung maskara.
Anong masasabi mo doon sa mga nagbabash sa iyo?
Ah, uh, wala naman akong masasabi kasi opinion nila yon. Pero ginagamit ko yon as inspiration para mas lalo kong ma-improve yung sarili ko. Uh, yung mga nanonood sa akin, uh, hindi lahat sila natutuwa. Ganun talaga, hindi lahat ng tao ay kaya mo siyang i-please. Merong uh, ibabash ka, meron namang pumapabor sa'yo, at meron namang nasa gitna lang na nagtatanggol sa'yo. Um, <clears throat> pero ano, ganun, pag, pag kasi nasa social media ka, ganun talaga. Uh, may negative, positive. Pero kahit binabash ako, hindi ako natatakot dun sa mga pangbabash sa akin. Ang ginagawa ko pa, yung mga bash na sinasabi nila sa akin, is ginagamit ko pa siya as inspiration para i-improve yung sarili and para mas patunayan sa kanila na mali kayo. And kung makikita ninyo, ang dami-dami kong kumain, uh, sobrang takaw, nagtataka kayo bakit ganito pa rin yung physique ko. Uh, kasi pag nagmumukbang ako, ang ginagawa ko is uh, one meal a day lang talaga ako. And then, sinasamahan ko siya ng gym and cardio. Ang cardio ko, hindi nyo naman maitatanong, masasabi ko sa inyo is uh, one hour siya sa umaga and one hour din siya pagkatapos kong mag-gym. Ang gym ko naman is one and a half hours yung weightlifting. Kailangan ko itong gawin. Kailangan ko din pangalagaan siyempre yung aking uh, pisi, yung aking uh, kalusugan dahil ito yung puhunan ko. Pag pinabayaan ko to, makikita nyo ako, baka hindi ako kumasya sa pinto dahil sa sobrang lakas kong kumain.
Ayan. Dito naman sa taas, ayan, kung makikita nyo, ganun din siya, kalawak halos sa baba. So, ang capacity naman nito is uh, thirty-five. Ito. Ayan, kung makikita nyo, hindi pa siya ganun ka-prepare kasi bago lang to. Bago lang tong aming restaurant na to. Wala pa tong isang buwan. Naka-dry run pa lang kami sa ngayon. Mga three weeks pa lang to na naka-dry run. Kaya medyo, kaya medyo ano, hindi pa siya uh, ganun ka, kaganda eh, kaya nga. I-improve pa namin to. At ito namang recipe na to, naisip ko lang siya dahil nga napakarami na nating natikmang bulalo, di ba? Dahil nga tayo ay vlogger, so dumadayo sa iba't ibang lugar para makatikim ng mga pagkain. So naisip ko na magformula kami ng ibang klaseng bulalo. Kaya ito yung kinalabasan, ito yung naisip namin. Para sa akin, ang masarap na bulalo is paghigop mo ng sabaw, yung medyo may hagod ng konti sa lalamunan ng konting anghang, malambot yung laman. Siyempre, mahilig tayo, putok-batok tayo. Kilala sa Putok Batok King, dapat meron siyang bone marrow na malinamnam, and dapat ang gagamitin mong gulay is fresh. May mga customer ako na mga follower ko din na dumadayo dito, na nagpapapicture. Tapos, uh, yung mga nandito lang sa paligid, and then yung mga taga City Hall, yun, uh, kumakain sila rito. Ang naisipan kong uh, magnegosyo dahil gusto ko namang ipatikim yung mga niluluto ko sa channel ko, yung mga pagpapatakam ko sa inyo. Parang, eh, oh, oh, ito. Ngayon, tikman nyo ang luto ni Jigs T V E. Ito yung naging bunga ng pagkain ko sa iba't ibang kainan at bulaluan.
ten over ten, yun ang masabi ko.
Ah, papadami ka ng kanin.
So, masarap yung pagkain.
Sobrang ano siya, affordable.
Meron din kaming uh, Bagnet Bulalo, one hundred fifty-five. At meron kaming Mami Hugot and yung aming Mami Bagnet. Dito lang yan sa one five zero Matatag Street, Barangay Central, Diliman, Quezon City. Ang landmark po namin is Quezon City Hall, likod lang po kami noon.
Ano pakiramdam na mula sa pagiging food vlogger, ngayon isa na kayong business owner?
Ah, uh, masaya kasi pag nakikita mo yung mga tao na kumakain sa'yo na nabubusog, na pag tumatayo eh, hinihilot yung tiyan, ah, masaya siya na ano, mah- mahirap pala. Mas ma- mas madali yung nagbablog ka lang kaysa doon sa ikaw eh business owner. Pagod, pero sulit naman. Nakakapanibago pala yung dati ikaw lang yung kumakain, tapos ngayon ikaw naman yung kakainan. Iba yung pakiramdam eh. Ah, ewan ko, hindi ko maipaliwanag. Parang masaya na mahirap, ganon. Pero ah, sulit naman. Ah, ang mahalaga dito sa akin is ano, nas nasiservan ko ng maayos yung mga kumakain.
Lagi po kami nanonood sa kanya. Nalaman po namin na ano po, may malapit po siya na ano po, bagong pwesto po. Ayun, pinuntahan po namin. Eh, kasi pag kumakain po siya, parang sarap na sarap po talaga siya eh. Kaya gusto po namin matikman na ano eh. Tingnan natin talaga kung masarap. Sabi ko.
Oh, sir, gusto rin namin matikman yung kinakain niya, sir. Kung masarap ba talaga. Trip namin yung ganun, sir. Putok-batok. Ayun, sir, yung mga kinakain niya, sir, nakaka-inspire din kainin. Nakaka- nakakainggit, sir.
Parang ang sarap sa B J, kaya gusto namin tikman, sir.
Po, pag napapanood po namin siya, natatakam po talaga kami.
Nakakagutom siya kumain, sir.
Talagang ano po talaga, hindi lang po kain eh. Ano po talaga, lamon po talaga yung ginagawa. Kaya sabi ko, try natin yung ganito, ganun.
Sa mga aspiring na vlogger dyan, ano, ang matuturo ko lang sa inyo, uh, gamitin ninyo kung ano yung meron kayo. Kung cellphone na cellphone, cellphone lang. Huwag kayong maghangad ng maganda agad gamit. And then, second, i-enjoy nyo yung vlogging. Huwag nyo agad iisipin yung kinikita. Pag inisip mo kasi yung kinikita, mapuprostrate ka dyan. Dahil sa una talaga, mamumuhunan ka, wala ka dyang kikitain. Napakahalaga din sa pagbablog ay yung meron ka din talagang disiplina. Hindi yung nagmukbang ka na ngayong araw, kakain ka pa ng umagahan, kakain ka din ng hapunan, tapos iinom ka pa, hindi yun maganda. So dapat talaga, uh, kung gusto mong tumagal sa industriya na to, kailangan mo talagang pahalagahan at pangalagaan ang iyong kalusugan. Sa simpleng uh, cellphone na meron ka, pwede ka nang mag-vlog. Ang importante doon, eh hindi yung gamit. Ang importante doon ay yung content na gagawin mo.
Uh, syempre po, bilang ano, bilang matakaw, syempre, hindi ka po talaga gagawa ng pagkain hindi masarap. Syempre, matakaw ka, dapat lagi yung pagkain mo masarap. Kaya gusto namin i-try.
Sino ba talaga si Jigs T V E sa likod ng camera?
Isang ama, vlogger, negosyante, and mapagmahal na kapatid.
Kung dati po, napapanood po namin siya na nagmumukbang-mukbang lang po. Ngayon, siya na po yung may sarili pong kainan. Nakaka-inspire po talaga. Kaya gusto po namin matry yung mga ano niya po, bago niya pong pagkain.
Naisipan kong dalhin itong bulalo na to dito sa Quezon City dahil ano, para maipatikim ko sa mga nanonood sa akin. At ito ang aking kwento.
Maraming nag-aano sa akin dyan, na mga nagbabash, na nilulugi ko daw yung mga restaurant dahil sa mga uh, unli rice na kinakain ko. Uh, may balik po yun eh. Malaki ho ang naitutulong nun dun sa mga kainan. Bakit? Dahil, dahil sa channel ko, napanood mo, nalaman mo, na yung palang kainan yun, ay meron pala dong unli rice at meron pala dong masarap na pagkain. So ano ngayon ang mangyayari? Magkakaroon sila ng mga customer. Uh, meron din kami ditong challenge tuwing Sabado. Sa mga gustong sumali, message lang po kayo sa aming uh, page na Kuya Jigs Bulalo. Bagay ito sa mga magbabarkada na pupunta. Kung gusto nyong uh, mag-hangout ng konti o kumain ng o humigop ng sabaw, o di kaya yung jowa mo pag medyo malamig na sa'yo. Alam nyo na kung anong sagot, Kuya Jigs T V Bulalo. Pag humigop kayo ng sabaw nito, magiinit yung jowa mo niyan, sigurado. Anya ho kayo natikman ang, ang kakaibang bulalo dito sa Kuya Jigs T V E. Dito lang yan sa one five zero Matatag Street, Barangay Central, Diliman, Quezon City. Ang landmark po namin is Quezon City Hall, likod lang po kami noon.
For more inspiring food stories, please subscribe to Tikim T V YouTube channel.